Lang. Ayan.
Ayan.
Dapat mo.
Okay na yan. Ayan na.
Dilat mo. Oh.
Magpabalik alindog tayo. Utang.
Baba. Oh, yan.
Grabe na pwesto na anuhan natin.
Ah. Pababa.
Nalipatan natin. Mahirap na magiging security.
Pababa. Zombie na ata to. <laughs> Be, pababa. Tingin.
Ang pula na ng ano, nagiging addict na ako ah.
<laughs> Tawa na. <laughs>
Lagyan mo na ng eye mo. Tindi yung ano, yung napistuhan natin. Malikabok. Yan lang. Malikabok, mausok. Mainit pa. Yan oh, ang kintab na ng mukha natin.
Pat
Nagkaliskis na yung mukha ko.
<laughs> Malapit ka na maging isda. <laughs>
Ayan oh. Ayan, maputi ba yung ano?
Oh, maputi dito. Oh, sa taas. Ayan ka. <laughs> Oh.
Pati kamay ko.
<laughs> Ina mo, Maki. Diyos ko, ginoo ko.
Ay, mahirap talaga maghanap buhay. Kaya kayo dyan, mag-aral kayo mabuti.
Ano?
Masambol pa sa ano mata yung mga alikabok.
Mamaya yan, mawawala na naman. No. Okay na?
Parang naparusahan tayo dun sa ano natin, na duty natin.
Wala pang init niyan, ha? Sa alikabok siguro yan, be. Masisira pala yung mata nyo doon, no? Ayan, namuti mo. Oh, okay, okay na, oh. Pag may gamot siya, oh, okay na siya, oh. Bilis lang siya mawala yung ano kanina, pulang-pula yan yung ano niya, oh, yung itong baba, oh. Okay, okay na siya, oh. Kaya lagyan ulit. Ayan, wala na, oh. Hindi na gaanong pulang-pula. Ayan.